Sandaan at tatlumput walong minero nakaligtas sa pagguho ng bundok sa Itogon sa Benguet. Detalye ng balita mula kay R H forty-one, Lakay Romy Gonzalez. Lakay Romy.
Kinumpirma ng Itogon Incident Management Team na nasa maayos ng kondisyon at wala ni isang minero ang naging biktima ng pagguho ng lupa sa bahagi ng bundok na minahan sa Camp one, Acupan, Virac, Itogon, Benguet kahapon. Ayon sa Itogon Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, lahat ng isandaan tatlumpu't walong small-scale miners na nagmimina sa lugar ay nakaligtas sa naturang insidente. Kaagad na nag-deploy ang mga response teams para i-secure ang lugar, magsagawa ng assessment at tiyaking walang individual ang nasa panganib. Tatlumpung minero ang nagawang makalabas sa kanilang tunnel ilang sandali bago gumuho ang malambot at malaking bahagi ng bundok. Ang naturang lugar na natukoy na high-risk mining zone ay pinangyarihan ng ilang trahedya noon, kabilang ang deadly mudslide noong June twenty twenty-five na kumitil sa buhay ng tatlong minero. Dahil dito, laging binabalaan ng mga opisyal ang mga residente sa lugar na lisanin ang mga delikadong lugar kapag masama ang panahon. Kaugnay nito, pinaalalahanan ni Itogon Mayor Bernard Waclin lahat ng mining community sa na isaalang-alang ang kaligtasan, sundin ang mga pinapairal na patakaran at manatiling mapagmatyag sa lahat ng pagkakataon. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang Umaga, Pilipinas Report!